Hi guys, it's me, Joven. Welcome back sa aking channel. Dito tayo ngayon sa Taytay. Mag-inquire tayo ulit ng mga presyo ng mga bilihin nila dito. Come to Taytay Tiangge. Dito lang din sa loob-loob, Jade, yan. Daming tao ngayon kasi Sunday. Ay, oy, ayan guys. Ay, Jade, oh, ayan. Magkano yan?
Ay, hindi.
Ay, fifty, magkano yan, Jade, oh? Tanong kaya yan, baka gusto niyang ganyan. fifty peso lang, oh. Oh.
Hindi alam ko gusto niya ito.
Pangbalingkinitan.
Pang ano niya eh, pang ano niya, jokes, pang gagawin niya pang alis.
Ah, okay. fifty pesos lang din to guys, oh. Ang ganda. Oh. fifty pesos.
Bilang ko nga siya ng isa na. Ah, ito.
Ito, crop top. Ah, fifty peso din, no? Oh.
Ito, ito, ito gusto niya.
Ayan. Ay, ang ganda, no?
Magkano to, be?
Ay, fifty.
fifty. Ay, bilang ko siya.
Oo. Ayan, fifty peso.
Bilang ko ng black.
Maganda yung black.
Oo, black, gray.
O white, no?
Huwag na siya mag-white kasi
Maganda siya. Bili din ata ako na ito.
Ha?
Bili din ako. Ayun ang bilhin mo?
Kaya yang.
May mga ibang choices pa na short dito, oh. All item, fifty pesos. Ito yung napili kong isa. Maganda siya.
Ang lalaki, no?
fifty pesos. Ito, cotton. Oh. May mga character, character, cartoon character. fifty pesos. Ang hirap nang ibalik. <laughs>
Oo.
May mga sando rin dito, oh. Ano yan? Ay, oo. fifty pesos sando, guys, oh. Dito lang sa may labas-labasan. Adidas, Nike, Oxygen, H and M. Oh. Ang dami pang mga ibang choices na color na pwedeng pagpilian. Ay, ito maganda rin, oh. Sa mga mahilig sa white. Ano pa, Jade? Bumili ka pa?
Hindi na. Naka four hundred na.
Ah. Pare, halos pares lang. Oh, ay, mga jersey sila, oh. Ay, ano to? Malaki, maliit. Dry fit short. Dry fit. Ayan, oh. one hundred peso. Mga dry fit shorts. Ang challenge natin ngayon, dito lang sa may labas tayo pupunta.
Ay, ito, oh, mga ganito rin shorts, oh. fifty pesos. Taslan short. Ay, ito, oh. Ay, ang ganda pang babae. fifty pesos. Ay, ito. May mga medyas din. Ay, ito mga plain shirts. one hundred pesos, oh. one hundred pesos. Gaganda naman. Ay, ganito yung ano ngayon, oh. Color of the year. Oh, pen shop. Ah, eto, fifty peso. Ilang? Isa lang? Ah, over per bundle siya.
Per bendilare. Niya dua pares na lima bro.
Ah, dalawang pares. Dalawang pares?
Isang pares pala to.
fifty pesos ang pares.
Ito, tandaan, tatlong pare.
Ah, ito.
Ayan, fifty lang to, boss.
Ito, oh. fifty pesos. Taslan shirt. Dito, kuya, fifty rin. Ah, oo. Oh, Taslan.
Taslan ang tawag doon.
fifty pesos.
Ha? Taslan tawag doon, be.
Ay, ito, oh.
Oo, taslan.
Oo. Pares lang sa binili namin.
Tapos bilang, ilan gusto mo?
Ah, ito. Tanong natin yung mga bags. Oh, bags na lang tayo. Tote bag, oh. one hundred peso. one fifty yung ganito, oh.
Yeah, one thirty na lang.
Ha?
one thirty na lang.
one thirty daw. Yung mga may, ano naman, oh, may gusto ng jersey na maiksi. fifty peso lang din dito. Ay, ito, fifty rin to, malaki. Oh.
Dali, Tinay!
Mainit lang ngayon, guys. <laughs> Ay, ito, two four one eighty.
Ang boss, one eighty dalawa.
Oo, one eighty dalawa. Jersey short. Ay, ito cotton, oh, maganda. Ay, ganito, kuya.
Dalawa one.
Dalawa, dalawa one fifty. Ito rin mga pambabae, oh, maganda, oh. Presko, fifty pesos.
Nakabili na ako second hand.
Ah, corduroy. Wala yung nagtitinda dito, guys.
Bili na ako SIM card, binili na kita ng housing, bumili ako ng extra wire ng iPhone kasi
Ay, ito. Ang ganda. Magkano kaya to? Magkano po?
iPhone nasa tindahan.
one fifty.
Okay.
Yo, itong ganito.
<laughs> Jobs, ter Jobs terno to sa ano, sa mga short na binili natin.
Ah, oo nga, corduroy, no?
No?
Ito ganito.
Ano, sandali. Jobs, kausapin ka daw ni ano.
two hundred. Oh, sa mga naghanap ng cycling, fifty pesos lang din. Ah, dalawa na. Ah, per piece. Ano to? Wala kasi yung nagtitinda. Pero ito yung nakalagay, oh. fifty. Wala yung nagtitinda.
Saan ba yung tindera dito?
<laughs> Wala yung nagtitinda.
Mahal.
Eto, ah, fifty lang din yung ganito, oh.
Ay, ang ganda oh.
Oh, baka gusto ni Nikki, ganito. fifty pesos.
Hindi lang din. Ay, naku, wala, wala na kami mapaglagyang cabinet.
Yung mga pang, pang, pang conservative. Ah, Jade, oh, sunflower.
<laughs> Hindi mo makalimutan yung sunflower na bedsheet.
Oo.
fifty lang.
Oo. Kaganda. Eto. Ay, oh, dalawa one fifty, oh.
Dalawa one fifty.
O, ganito, Jade, oh. Kay Maring Nikki.
Hindi, ito yung pinabili niya yung Taslan.
Ah, dalawa one fifty. Ang daming mga designs na pwedeng pagpilian. Presko siya. Ay, parang Zara-Zara to, ah. Ay, ito din, oh. fifty peso isa. Ang ganda niya.
Maliit sa kanya.
Yan, na maliit.
Kakainin yung ano. Ay, boxer ba to?
Dito ako sa bandang dulo, tapos balik na tayo. Sige, Jade. Ito pa, oh. Magkano po ganito? one fifty. Ha? One piece. Maganda yung mga nagmumotor or nagbabike ko. Tag one fifty. Ito pa, oh. Ang gandang ano. Sando. fifty pesos. Oh. Dito na lang kami sa may labasan bumili. Mas mura. Magkano bra? Ah, size thirty-four. Magkano po?
Di?
Magkano po? one fifty.
Beb?
Foam siya. Oh.
Ano size ng bra? Ano size ng bra ko? Bibili ko ng bra.
Yung ganitong panyo, kuya, thirty-five.
May nakita, may nakita ako bra.
Ito. Kuya, ganito. twenty-five. twenty-five, thirty-five. Ito, one fifty.
Kuya,
Kung hanap nyo yung mga sando, tapos mga shorts, tsaka yung mga ganito, ito lang kayo sa may labasan. Ang dami dito, mas mura. Yan, oh. Uh, medyo tapat siya ng Mang Inasal. Baka merong magtanong ulit eh. Itong hilera na to, halos pare-parehas lang yung tinda nila. Mga medyas, mga ganito, jersey. Ah, meron din pala dyan sa hilera na yan, oh.
Video lang tayo dito. Tapos, pauwi na tayo. Tapos na tayo dito namili. Yung, ah, ganyan. Yung boxer shorts nila, fifty pesos, oh. Cotton to, kuya?
Koto.
Cotton. Ang ganda siya, oh. fifty pesos. Oh.
Yan, kumuha ng ganyan.
Yung brief, kuya. Yung ganyan.
Ganyan, tatlo one hundred.
Tatlo one hundred. Yung ganito. Kasya ba? Anong size to, large?
Oh, large. Kasi, anong sa
Ganito nila, oh. fifty pesos. Pengi, pe, peram tinay isa. Boxer shorts. fifty pesos. May mga ibang colors din, no? Tapos na kaming nag, ano, nag-canvas ng mga presyo dito sa may mga damitan. Nakapamili na rin kami ng aming mga hinahanap. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking uploaded videos ko. I hope you enjoy this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!